Dako sa baka, oy. Hoy, baka. Na, dako kaayo. Dakuan niya ay tambok pa gyud kaayo. Dako kayong baka. Akong gibugaw kay diri man mag-ungad-ungad sa ako ang motor. Nag-ulan, guys, ang nabasa. Nabasa na hinuon, nalimtan og pasulod. Nahugaw. Basa hinuon. Na, nangihi ang baka oh. Daghanag ihi oy. <laughs> Ingana diay na sila mangihi. <laughs> Kung laki ba nga baka? Ingana ba mangihi? Laki ba ni? Ay bay. <laughs> Bala baka na bay bakang laki. Aw na oy, <laughs> katawanan. <laughs> Bayi man diay na. <laughs> Oh, nawala nang dadagom, guys. Kuan na ang kalangitan. Nawala-wala na pero hapon na. Hapon na karon, guys. Diri ta, guys, tag-as na kaayo akong gipang hawan kay na diha. Gipanggunahan ako na perting hawana. Karon na nga nakaulan og pila ka adlaw ang ulan, ing ana naka taas sa mga sagbot. Grabe. Ang baka wala man ka kuan, wala ka hurot og kaon. May mga tao didto. Na ing ani among lugar diri, guys. Bag-o ra gyud nahuman ang ulan. Tapos ang akong gitanom nga mga malunggay na apat ka buok kapunuan, oh, dagko na oh. Dagko na. Dagko na sila. Na napay mga bunga oh. Giganahan sila kay nakaulan karon. Na perting kuan na sa mga kuan, mga damo. Oh, perting na yung siuta. Ako nang gigunahan diha pero kaisa, kaduha, katatlo ka ulan, wala na, kuan na gyud siya kaayo. Ah, maguna na pud ta ani.